Hello mga wangs, for today's video ay nasa Mang Inasal po tayo at kumapit po kayo at saka may ituturo pa akong life hacks na talagang kapaki-pakinabang sa ating buhay. So nararanasan nyo na ba sa Mang Inasal na kumain kayo ng unlimited rice na pagkatapos maubos yung kanin nyo ay ang tagal dumating? Ito ang life hacks. Magbaon po kayo ng kanin. Mas masarap pa yung kanin nyo kapag dinurad, kapag koko ang o ano nyo, ang rice nyo. At saka ang sarap-sarap kumain kapag yung sarili nyong bigas. Sana hindi magalit si Mang Inasal. Yun lang mga wangs, try nyo to. Ang saya-saya at saka ang sarap-sarap ng kain namin dito.
Alright, 812 check your jacket, everybody. 212 is here.
Ayan oh, masarap yung rice namin kasi Coco po yan.
Sobrang ganda 12 basket, everybody. Proceed that ito tayo, guys, ha.
Coco Panda ba yun?
Check out na sa ating Okay.
Ayan, ang sarap kumain kapag malambot at saka hindi lata yung ano, yung rice.
812 jacket, everyone. Check out na
Alam mo naman kapag nabibitin tayo, 'di ba?
Have you seen that everybody?
Kailangan gusto natin sunod-sunod ang subo, sunod-sunod ang kainin, sunod-sunod ang rice.
Ito yung tama ko, everybody. Check out.
Kaya ayan ang ginagawa po namin kapag kumakain kami ng inasal.
Check out, check out basket, everybody.
At sana hindi ka magalit sa amin Mang Inasal.
Ito sa quality ng
Charot! Yan lang po mga wangs. Thank you, thank you, thank you for watching.
Alright. Pwede na kayo mag-check out nito ha, kasi may kasama tayong Gusto nyo din, pwede na kayo mag-check natin and guys, meron po tayo dyan.
Happy eating for everyone. Mag-dinner na din kayo. Sarap, sarap, sarap naman ng kainin ni Sam Samarnon.
Sa Ito siya guys, sobrang ganda niya.
Ayan, sarap kain.